Viral ngayon sa social media at mainit na pinag-uusapan ng mga netizen at lahat ng Pilipino sa Pilipinas ang isang nakakagalit at nakapanlulumong balita tungkol sa walang pakundangang pagnanakaw sa kaban ng bayan. At karamihan nga sa mga nasasangkot dito ay ilan sa mga bigating contractor company na kamakailan nga lamang ay naging kontrobersyal dahil sa mga bilyong-bilyong pesong ninakaw mula sa isang maanumalyang flood control project na galing sa kaban ng taong bayan. Sa gitna ng nasabing kontrobersya ay nakakaladkad ngayon ang mga anak ng mga nasabing kontraktor at tinawag nga ito ng mga netizen na bagong scholar ng bayan. What? Kung saan makikita ngang pineflex ng mga ito sa kanilang mga social media account ang kanilang marangyang buhay, habang karamihan sa mga ordinaryong Pilipino ay lubog sa baha at hirap sa buhay.
Liit naman.
500K.
500?
Yeah.
Sure na yon?
Sure na.
Okay. Tililing.
Ang dami naming natira, guys. Guess the bill.
Hindi na natin naubos.
So, what's your guess?
Dahil nasa Grand Hyatt tayo, feeling ko 350K.
Oh, shit. Feeling ko din.
Maliit, no?
Feeling ko din.
Maliit na yun, no?
Tama, no?
Swerte talaga ako palagi eh.
Oh.
Excuse me, ma'am. Anong paper dito?
Yes po.
Alam mo, both tayo mali.
Bakit?
Ang liit ng mahula natin eh. 759,000.
Shit! Nagpapanik ako, shit.
Ako din.
Nanginginig ako, sis, oh.
Barya.
Barya. Sorry. Kami na to.
Pakita ko sa inyo guys kung paano nagre-refuel yung plane. Ayan. Ayan, dyan pala pinapasok. Actually, first time ko ito makita guys. Na ganyan pala. This is our current situation. And alam niyo ba guys, mas gusto ko tong plane na to kaysa dun sa maliit na ginagamit namin. Kasi this one is not super matagtag. Tapos may mga tables. Mas maluwag siya. This one is a 6 to 7 seater plane. Ayan. Meron pang seats sa likod. Tapos hindi siya maalog. Tapos may ganito pa. Maganda dito, dala tayo ng wine, hamon. Sana dinala ko yung hamon Iberico na nasa ref sa Manila. Ayan, may table din here. Tapos doon yung captain and mekaniko. So, andito na aking family!
And lastly, I would like to thank my dad for Always being there and for being my never-ending ATM machine. <laughs> Love you, Dad!
Sa isang naging panayam ni Jessica Soho kay Mayor Magalong ay isiniwalat nga nito kung gaano kalaki ang mga ninanakaw ng mga nasabing kontraktor at ang iba pang mga involved na politiko. At para sa exclusive interview na ito at sa buong balita tungkol sa mga tinaguriang scholar ng bayan, panoorin natin ang video na to.
Eh di limpak-limpak po yung kinikita ng mga kurakot pala.
Billions. And they're stealing, some of them are stealing 1 billion a year, more than. And if you're stealing 1 billion a year, you're stealing 2.7 million a day.
Wow.
And alam mo ba yung dimension ng 1 billion? Kung at 1,000 pesos, that's 5 feet by 5 feet by 4 feet.
Na pera.
Yes, feet.
So parang ganito po, itong kinakaupuan natin ngayon.
Tataas. Ganun, no,
Ganyan karami po yung perang ninanakaw.
Yeah. More than pa. Dati-rati akala nila kasi millions lang ang ninanakaw eh. No, it's not. It's in billions.
Bilyones po. Dahil sa inflation rate, tumaas din po yung ninanakaw nila.
Yeah. Sabi nga ng isang kaibigan ko, ano, sa <laughs> kaibigan ko lang, alam mo, kung minsan nahiya na ako, Mayor, sabi niya, yung mga kasamahan ko, hindi na gumagamit ng cash vault eh. Ginagamit na nila room vault, kwarto na. Kasi hindi magkasya.
Kwarto na.
So, ang gagawin nila, bibili sila ng mamahaling mga condominium unit, 2 to 3, 3 to 4 bedrooms. Tapos yung isang bedroom, i-convert nila into a room vault.
Matapos iutos ng Pangulo ang lifestyle check sa mga kawani ng gobyerno, inuna na ng netizens ang ilang content creator na kamag-anak ng mga contractor ng flood control project sa bansa. Binabalandra raw kasi nila ang marangyang pamumuhay habang problemado ang mga Pilipino sa paulit-ulit na baha. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Naka-private plane, kaliwat kanang bakasyon sa Europa at iba't ibang bansa at luxury shopping spree na umaabot sa milyon-milyong piso. Ganyan ang buhay ng ilang anak at kaanak ng contractors ng flood control projects. Inungkat ng netizens ang marangyang pamumuhay nila habang ang maraming Pilipino paulit-ulit na lulubog sa baha. Ang content creator na ito, anak ng kontraktor na kabilang sa top 15 contractors na may pinakamaraming flood control project sa bansa. Tiyuhin at kapatid niya, mga kongresista. Pinapakita niya sa kanyang vlogs at social media na deleted na ngayon ang travel abroad, pati ang outfits niya na milyon-milyong piso ang halaga. Ang suot niyang relo sa larawang ito nagkakahalaga lang naman ng 2.5 million pesos at ang bag 2.3 million pesos. Pati boyfriend ng naturang content creator na yan may koneksyon din sa kontraktor ng flood control projects. Anak siya ng isa sa mga kontraktor na may pinakamarami ring nakuhang flood control projects. Sinilip din ng netizens ang buhay ng isa pang vlogger. Panay travel at shopping haul din siya.
Ang tatay niya may-ari umano ng kumpanya na nasa likod ng bilyon-bilyong pisong flood control project sa Central Luzon. Habang lubog sa baha ang marami, lumulutang ang karangyaan ng kaanak ng mga kontraktor at ilang kongresista. Ang tanong ng taong bayan, tama ba ang pagparada ng yaman habang naghihirap ang sambayanan? Kinondena ng isang youth watchdog movement na Good Gov PH ang marangyang pamumuhay ng mga kaanak ng mga kontratistang ito.
Nakalulungkot isipin na nakikita natin, no, na maraming mga anak or kamag-anak ng mga politiko yung pinaglalandakan yung mga luho nila sa social media na talagang nakaagaw ng atensyon sa publiko. So sabi nga po, 'di ba, sa Republic Act number 6713, they are not indulged in extravagant or ostentatious display of wealth in any form.
Patuloy naming kinukunan ng pahayag ang mga kongresista at mga content creator na sangkot sa issue na unang ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos ang lifestyle check sa mga opisyal at kawani ng gobyerno. Suportado rin ito nina Senate President Chiz Escudero at Vice President Sara Duterte. Ayon sa bise, hindi lang dapat ito matatapos sa pagsilip sa SALN o Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ng mga opisyal. Pati mga kongresista, payag din sa lifestyle check.
Meron ho talagang mga expectations, no, on all government officials, on all government employees, na talaga mo pong dapat we should be able to lead and live modest lives, no? So I think very important po yon na hindi lang ho mag-target, for example, on DPWH, but on each and every agency and on each and every political branch of government.
Pero para kay ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio, dapat si Pangulong Marcos muna ang sumalang sa lifestyle check.
Again, ang hamon natin kay Pangulong Marcos ay pangunahan niya ang lifestyle checks sa sarili niya at sa kanyang pamilya.
Wala pang pahayag dyan ang Malacanang.
Sa panahon ngayon at sa mga nangyayari ngang ito sa ating bansa, may pag-asa pa ba ang Pilipinas? Kung ang mga ganitong kalaking proyekto ay nagiging daan para makapagnakaw ang mga gahaman sa Pilipinas, paano na lamang aahon ang Pilipinas sa kahirapan? At sa inyong opinyon, tama bang sisihin ang mga anak ng nasabing kontraktor sa kasalanan ng kanilang mga magulang?
At sa mga narinig nating kwento tungkol sa katakot-takot na pangungurakot nitong nagdaang mga araw,
The depth of corruption has become so overwhelming.
hindi mahirap isipin na hindi pala baha ang magpapalubog sa ating bayan, kundi kasakiman.
At kung nagustuhan mo ang video na to, at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.